Ayon sa Biblia, may isang anghel lamang na may ranggong arkanghel. Dahil ang salitang ark ay nangangahulugan na pangunahin. Siya ang pinakamatapang, pinakamahalaga at pinakanakikitang banal na anghel. Siya ay si Miguel Arkanghel. Ang titulong Arkanghel ay isang beses lamang binanggit sa Biblia, at ito ay tumutukoy kay Miguel sa Judas Kapitulo 1 versikulo 9 at ganito ang sabi. Ngunit si Miguel na Arkanghel, nang makipagtalo siya sa dyablo at makipaglaban tungkol sa katawan ni Moises, ay hindi nang ahas maglabas ng mapanirang hatol laban sa kanya, kundi sinabi, "Sawayan ka nawa ng Panginoon." Ang anghel na si Gabriel ay binanggit sa Daniel Kapitulo 8 versikulo 16, Daniel Kapitulo 9 versikulo 21, Lucas Kapitulo 1 versikulo 19, at Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 bilang isang sugo ng Diyos, ngunit hindi siya kailanman tinawag na arkanghel sa kasulatan. Gayunpaman, sa ilang tradisyon at paniniwalang Kristiyano, siya ay tinutukoy bilang isang arkanghel dahil sa kanyang mahalagang papel sa paghahatid ng mga mensahe mula sa Diyos. Dahil dito, si Arkanghel Miguel ay itinaas sa katayuan ng anghel na higit sa lahat ng mga anghel at itinuturing na unang prinsipe ng langit ayon sa hierarchy. Sa Lumang Tipan, si Miguel ay madalas na iniuugnay sa bansang Israel. Dahil dito, tinawag siya ng Diyos bilang prinsipe ng kanyang hinirang na bayan. Siya ang punong ministro sa pamamahala ng Diyos sa sansinukob at may tungkuling magdala ng paghuhukom. Si Miguel ay may natatanging tungkulin bilang tagapagtanggol at tagapagsanggalang ng bayan ng Diyos. Siya rin ang sugo ng Diyos para sa batas at paghuhukom. Ito ang kanyang papel sa Pahayag Kapitulo 12 versikulo 7 hanggang 12, kung saan pinamunuan niya ang hukbo ng mga anghel sa kanilang labanan laban kay Satanas, ang dakilang dragon, at lahat ng kanyang mga demonyo. Sa huling labanan ng panahon, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay masasadlak sa isang napakalaking digmaan sa sansinukob, na maghuhudyat ng pagkatalo ni Satanas at ng kanyang mga hukbo ng kadiliman. Sa paghahanda para sa labanan, itinuro ng Biblia na sa huli, si Miguel ang magtatagumpay. Si Satanas, na madalas tawaging Diablo, ay dating tinawag na Lucifer, ang tala sa umaga. Siya ay pinalayas mula sa langit kasama ang kanyang hukbo ng mga rebeldeng anghel, at patuloy pa rin siyang nakikipaglaban hanggang ngayon. Siya ay ganap na matatalo balang araw, at ang kanyang kapangyarihan ay lubusang kukunin sa kanya magpakailanman at dudurugin ng Diyos ang mga kapangyarihan ng kadiliman.
Dahil dito, ang paghimagsik ni Lucifer laban sa Diyos at ang kasunod na pagbagsak ng marahil isang katlo ng mga anghel na sumama sa kanya sa kanyang kasamaan ay ang pinakamalaking trahedya sa kasaysayan ng buong sangnilikha. Si Lucifer noon ay nilikhang may kagandahan, karunungan, at ningning. Ngunit dahil sa kanyang pagmamataas at pagnanais na maging katulad ng Diyos, siya ay bumagsak, at kasama niya, ang mga anghel na naghimagsik. Sa paghimagsik ni Lucifer ay sumama sa kanya ang one-third ng mga hukbo ng langit. Dahil dito, ang labanang nagsimula sa langit ay nagpapatuloy sa lupa, at ito ay magtatapos sa Armageddon, kung saan si Kristo at ang kanyang hukbo ng mga anghel ang magtatagumpay. Sa ikalawang pagbabalik ni Jesus, si Miguel, ang Arkanghel, ay sisigaw ng tagumpay habang kasama niyang bumabalik si Kristo. Hindi lamang iyon, ihahayag rin niya ang pinakamagandang balita sa lahat ng panahon, ang pagbabalik ni Hesu Kristo bilang Hari ng mga hari. Ipinakikilala sa atin ng Propeta Daniel si Miguel, ang dakilang mandirigma ng Diyos. Habang si Daniel ay nananalangin, isinugo ng Diyos ang isang mensahero upang magdala ng sagot. Ngunit, ang mensaherong ito ay naharang sa kanyang paglalakbay. Mababasa natin ito sa Daniel Kapitulo 10 versikulo 13. Ngunit narito, si Miguel, isa sa mga punong prinsipe, ay dumating upang tulungan ako. Dahil dito, kinailangang lumaban si Miguel upang mapalaya ang mensahero ng Diyos. Dahil palagi siyang nasasangkot sa mga espiritual na labanan, maaari nating tawagin si Miguel na isang general ng hukbo ng Diyos. Sa kanyang tungkulin bilang isang mandirigma, si Miguel ay may espesyal na pananagutan sa Israel. Sa Daniel Kapitulo 10 versikulo 21 at Daniel Kapitulo 12 versikulo 1, tinutukoy siya bilang prinsipe ng bansang iyon, isang tagapagtanggol ng bayan ng Diyos sa kasaysayan, noon at ngayon. Sinasabi sa Daniel Kapitulo 10 versikulo 21 ang ganito, "Ngunit ipakikita ko sa iyo ang nasa kasulatan ng katotohanan. At walang sinumang kasama ko laban sa kanila, maliban kay Miguel na inyong prinsipe." Ito ay nagpapakita na sa huling mga araw, si Miguel ay tatayo upang ipagtanggol ang bayan ng Diyos sa pinakamabigat na pagsubok sa kasaysayan. Sa katapusan ng panahon, lahat ng nakasulat sa aklat ng buhay ay maliligtas, isang patunay na ang plano ng Diyos ay ganap na magaganap, at ang kanyang hukbo ay magwawagi. Bukod sa mga pagbanggit kay Miguel sa Lumang Tipan, matatagpuan din natin ang kanyang pangalan sa Bagong Tipan.
Sa aklat ni Judas Kapitulo 1 versikulo 9, si Miguel ay partikular na tinawag na arkanghel, at isinaysay ang kanyang labanan kay Lucifer tungkol sa katawan ni Moises. Sa tulong ng Panginoon, nagtagumpay si Miguel. Noon pa man ay nagkaroon na ng digmaan sa langit, isang labanan sa pagitan ni Miguel at ng mga anghel ng Diyos laban kay Satanas at sa kanyang mga tagasunod. Ngunit hindi nagtagumpay si Satanas, at tuluyang nawala ang kanyang lugar sa langit. Ang mga anghel ng Diyos ay hindi matatalo. Walang puwersa ng kasamaan ang maaaring manig laban sa kanila. Ang mga hukbo ng Diyos ang tunay na makapangyarihan. Sa anumang labanan, ang mga anghel ng Diyos ay palaging nagwawagi, lubusang nililipol ang kaaway. Ang mga anghel ay hindi kailanman nabigo sa kanilang misyon. Sila ang pinaka-epektibong tagapagtanggol ng mga banal. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nakikita sa kanyang hukbo ng mga anghel, at si Miguel ang nangunguna sa kanila bilang mandirigma. Sa anumang digmaan sa pagitan ng mabuti at masama, ang mga anghel ng Diyos ang laging nagtatagumpay. Ang mga anghel ng Diyos ay hindi mapipigilan. Sila ang pinakamakapangyarihang hukbo sa buong sansinukob. Sila ang matapat na tagapagtanggol ng mga hinirang ng Panginoon. Kahit na si Satanas ay pinalayas na mula sa langit, patuloy pa rin siyang lumalaban sa pamamagitan ng panlilinlang sa sanlibutan. Ngunit sa huli, siya ay ganap na wawasakin ng Diyos. Si Miguel, ang Arkanghel, ay hindi lamang isang mandirigma ng Diyos, siya rin ang hudyat ng kaligtasan at tagumpay para sa lahat ng nananampalataya.